Vitto, ano po bang edad na pwede nating painumin ng Yakult ang bata? Tinanong lang sa akin ito ng isang pasyente po last time. So, ang sagot ko po, tinignan ko po yung page po ng Yakult. So, sabi po doon, at least 1 year old and above, pwede na po silang uminom po at least isa po nito. Kung kaya lang pong inumin, ha. Tapos po, paano naman po sa mga babies? Kailan po ba pwede? Anong month na pwede mag-introduce po ng Yakult? Sabi doon sa isang page po din nila, at least daw po 6 months and above para makapag-introduce siguro ng lasa po ng Yakult. Ano po ba yung benepisyo po nito? Number 1, para mag-improve yung kanilang digestion, ma-enhance yung kanilang immune system, diarrhea prevention din para hindi magtae ang mga bata natin, at gumanda ang kanilang absorption ng mga pagkain, at last, yung sa kanilang oral health. Nakakatulong din po itong mga probiotics na to, no? So, hindi po ako nagpo-promote nito, ha. So, tanong lang po ito ng isang pasyente. At least lamang po, alam nyo kung anong edad, no? Kasi usually po kasi syempre kailangan ng information dun sa kanilang page din. Ano po ba yung recommended? Okay? Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.